Hello, good morning po mga kaibigan, mga kapatid. Dito tayo ngayon sa Deira Baniyas Square. Deira Baniyas Square po ito. Dito po tayo ngayon, oh. Tingnan niyo yung mga design ng mga building dito sa yung kalsada nila, oh. Tingnan niyo yung bawat sasakyan nila, ah. Parking na maayos. Ayan. Ayan. Ito yung design ng building na to, galing. Nice design. Sheraton Hotel.
У нас
Triangle. Ano yung design? Emirates NBD. Design, eh. Tingnan yung design nitong building na to, galing, eh. Ay, galing ng design, ano? Tingnan nyo, oh. Kala nyo, wala sasakyan eh, no? <laughs> Ayan, oh. Ang galing ng design ng mga building dito sa Dubai, eh. May helipad siya sa tower, oh, sa rooftop. Meron siyang helipad. At tapos dito, meron siyang shelter, yung mag-aantay ka ng bus. Diyan yung maghintay mga pasahero. Ay, ang galing, oh, Sheraton Hotel, oh. Lovely and charm.
Ito yung tinatawag na ano, na Baniyas Square. Pero mas kilala siya sa tawag na Al Rigga. Pero ang Al Rigga, doon sa kabila yun. Doon kasi mas kilala Al Rigga eh. Al Masraf. Dubai Creek Tower. Sheraton Hotel. Sheraton Hotel. Emirates NBD Bank. Galing ng building na to. Dalawa sila, oh. Mga design. Naman yung Etisalat, Etisalat N. Oh, may fountain. Ito yung Etisalat. Yan, yung building ng Etisalat. Yan. May bola nung araw yan. Na-transfer yata rito sa Jafiliya yung bola niyan, yung satellite. Doon yata nila dinala. Taas. Ito yung sa kabilang side ng building na to, itong Creek Tower na to. Ayan o, Baniyas Square. Nakalagay. Baniyas Square. EN. Pero tapos may fountain siya rito. Saan ka pa, di ba? Ito yung building ng Etisalat.
Tayo. Kasi kailangan dito sa Middle East, hindi ka basta-basta makakapag-vlog. Kailangan kukuha ka ng permit. Kaya kanina, dininay ko, sinabi ko na hindi ako nagba-vlog, ipopost ko lang kako ito sa Facebook ko. Kasi ang ano niyan, ang fine niyan, pag may nag-complain sa'yo, 10,000 dirhams ang fine mo. 10,000, 20,000 dirhams yata ang fine. Oo, eh, kailangan kuha ka ng permit. Hindi ko lang alam kung magkano ang pagkuha ng permit eh. Nasa 1,500 yata pagkuha ng permit para magamit mo yun para sa pagba-vlog. Sa buong UAE na yun. Al Reem Tower. Tayo. Buti pa rito, medyo malilim ng konti. Ito yung kabila ng Al Khaleej, oh. Palace Deira Hotel.
Sa kabila. Okay. Ang oras ngayon dito ay 11:27 na. Mag-aalas 11:30 na pala. Init, ano? Summer kasi ngayon dito. Init. Kabaligtaran sa Pilipinas, bagyo. Alam mo yung ano, Al Maktoum Road to eh, kung tawagin. Al Maktoum Road. Tapos yung kabila, Baniyas, ito naman Al Maktoum Road. Yung kabila, Al Rigga. Al Rigga Metro Station. Ayan, oh. Al Reem Tower. Ito yung Al Reem Tower, oh. Tapos ito naman yung nasa gitna, Creekside Tower. Saan tayo? Ito yung Al Maktoum Road. Parking area, oh. Laki rin, no? Yan na yung Union Station, Metro Station. Punta tayo ron para umuwi na tayo kasi mainit na.
Tayo. Hello. <laughs> Day to day. Ito. Pedestrian.
Da kuma zai rage ma sauƙi.
Okay, hanggang dito lang po ang video natin. Marami pong salamat. Hanggang sa susunod pong muli. Thank you, bye-bye.